Welcome back sa ating panibagong food vlog na naman ngayong araw ito dahil nag-sale yung pork ribs ngayon. Kumuha tayo ng pagkakataon para makabili nito kasi pag walang sale, naku po, mahirap bumili nito kasi sobrang mahal. Buti na lang talaga nagsisale yung mga pagkain dito sa Canada <laughs> paminsan-minsan. <laughs> So ayun, matapos nating hiwain and i-prepare itong ating pork ribs, no. Hiniwa ko pa ito talaga siya ng maliit para mas madaling kainin at mas madali nating mapalambot. So ayun, okay na ito. Ang ginawa natin next step ay nagpainit po tayo ng tubig. So isa ito sa mga sikreto ko na pinapakuluan ko lang siya ng 5 minutes itong ating pork ribs para po mawala yung mga amoy-amoy ng baboy at yung mismong aroma na lang ng ating karne yung lalabas mamaya paglutuin na natin ito, no? So yun, hinangon na natin after 5 minutes and nagpainit na tayo ng mantika kasi lulutuin natin ito siya ng 2 to 3 minutes din sa mantikang ito para lumabas yung aroma ng ating pork, no? So ayan, hahalu-haluin natin kasi para hindi din masunog. And wag niyo din pong lakasan yung apoy. And naglalagay tayo dito ng 2 tablespoon of sugar. Isa yan sa magpapalasa ng ating pork ribs na gagawin ngayon na sobrang sarap. So yun, 2 tablespoon ng oyster sauce and pangpadagdag lasa din yan mga kaibigan, no? So kung titingnan niyo po, halos mamula-mula na po yung ating pork ribs dyan. And pagkatapos nating malagyan, lagyan naman natin ng yung bawang at saka yung onion kasi yan yung magbibigay aroma at lalong magbibigay sarap sa ating pork ribs na recipe ngayon. And of course, maglalagay din tayo ng black pepper at saka 3 tablespoon of soy sauce para po mas lalong manuot yung lasa. And halu-haluin lang natin yan, no? Habang hinahalo natin yan, napapaisip na ako ilang cup of rice kaya ang mauubos ko ngayon. <laughs> Kasi sobrang sarap. And ito din ang isa sa nagpapasarap, Del Monte Pineapple Slice. Baka naman, no? Sa susunod, baka meron ng sponsor dyan. Ayun. So, yan. And nilalagay ko na po yung kanyang katas at saka yung kanyang pineapple na chunk, no? Yung pineapple slice na yan. And yan yung magpapasarap talaga sa ating recipe ngayon. Yung ating pork ribs na sobrang sarap, no? Minsan lang akong magluto ng ganito at talagang excited ako every time na nagluluto ako ng ganito, no? So antayin lang natin na lumambot yung ating pork ribs, no, para mas madali natin siyang kainin mamaya. And ang ginagawa ko nito, after niyang kumulo, siguro nasa mga 15 minutes, tinakpan ko, and after, hinahayaan ko na lang na wala na siyang takip para mag dry konti yung kanyang sauce para mas lalong suot talaga sa buto yung ating mga rekados na nilagay. At naglagay ako ng asin para pang padagdag lasa. And ayun, ready ready na ang ating recipe para sa ating hapunan. So don't forget to follow, like, and share. May God bless us all. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless!